Ay, ayan mga kahinabang vlog, dito ako sa bundok namin. Tingnan natin yung talong natin. Tsaka update natin yung talong. Kaba, hinihingal ako sa init. Tara mga kahinabang vlog. Yan. Yun o. Dito na tayo sa ating tinanim na talong. Ay mga kahinabang vlog, ah, mamaya ah, papakita natin, bibidyohin natin yung yung talong natin, no? Papakita ko sa, sa inyo na yung mga bunga, ipa-vlog natin. Kaya tara mga kahinabang vlog, let's go! Yan. Yung talong na maliit, yan yung namamatay na puno. Update to sa sa talong natin na ngayon ko lang na vlog ulit. O ayan o, oh, may bunga. Yan. Kasi ay may bunga rin. Maganda rin tubo nila. Tapos ito, nagtanda na. Hinog, maliit. Ayan. O ayan na. Yan. Yung nabubuhay. Yan. May makinabang. O ayan o. Yan. Ayan. Uh, sana ba yun? <laughs> Yan yung bunga niya. Oh. Lumaban sila sa ano, sa init nung na yung El Nino. Ayan bunga niya oh. Oh. Tapos dito naman kabila sa isang hilera. Oh, ayan yung may mga bunga na ano, na may mga bunga rin mga kahinabang vlog. Ayan oh. Oh. Ayan maliit. Tapos ito, ayan. Oh, nagsipagbungahan na. Ayan oh. Yun oh. Oh. Sayang nga yung iba namamatay. Kasi nga natanim ko to panahon sa El Nino. Taginit. Tapos dito sa kabila ito. Ayan oh, ayan. May mga bunga. <laughs> Ito lang yung nakasurvive. Ayan, ano, ayan. Tapos ayan oh. Ayan, ayan. Tapos yung ito, yung yung iba maliliit yung bunga niya. Ayan oh. Tapos ito yung malaki. Ano sa ano, lupa. Sumayad sa lupa. Yan.
May mga bunga. Ayan o. Sana. Yan. Tapos yan o. Yan. Tapos ito. Oh. Yan, may mga bunga na sa ilalim. Tapos ito meron din. Ayan o. Yo. Yan. Ang gaganda yung bunga mga kahinabang vlog. Bunga na ng ano to. Bunga ng tag-ulan. Ayan o. Yan o. Yan. Ayan mga kahinabang vlog. Napakita na natin yung bunga sa tan- natanim kong talong. Ayan o, di ba? O, ayan sa likod ko. Ayan o. Ito sa likod ko. Yung bunga. So, yung mga malalaki mga kahinabang vlog, harvestin na lang natin. Baka unahan tayo ng uod. <laughs> Kaya, mga kahinabang vlog, maraming salamat sa suporta niyo ha. At patuloy pa rin kayo sana magsubaybay sa aming mga video. Salamat. Harvestin na natin. Go, go! Yan. Yan mga kahinabang vlog, yung bunga ng talong natin. Kinuha ko na lang. Ayan, may malalaki na. Baluktot lang kasi yung iba, yung iba tuwid. Yung baluktot, nagano yan? Sayad sa lupa yung dulo. Yan o. Yan lang yung nagbunga. Yung iba namamatay kasi. Sayang. Natanim ko kasi, kasi ito sa ano, sa sa panahon ng tag-init. Yung papasok na ba yung El Nino ba? Kaya ito yung nangyayari, nangyayari sa talong natin. <laughs> Maliit lang. Balak ko pa sana dagdagan yan magtanim eh. Pero dagdagan ko pa talaga yan. Babawiin ko yung namamatay na puno. Sige, salamat mga kahinabang vlog. Maraming maraming salamat sa inyo.